Plano ni Mayor Vico sa twenty twenty-eight ikinalungkot ng marami. Mayor Vico, ito pala ang gagawin sa twenty twenty-eight. Sa mga nakalipas na taon, isa sa pinakabinabantayang pangalan sa larangan ng politika ay ang alkalde ng Pasig na si Vico Sotto. Sa murang edad pa lamang ay naging simbolo na siya ng bagong uri ng pamumuno. Taliwas sa nakasanayan ng publiko sa mga tradisyonal na politiko. Unang nahalal si Vico noong twenty nineteen bilang alkalde ng Pasig, at agad siyang nakilala dahil sa kanyang transparency, integridad at matapang na paninindigan laban sa mga lumang sistema ng pamahalaan, gaya ng sistematikong korupsyon. Sa kabila ng pagiging baguhan, mabilis niyang nakuha ang tiwala ng kanyang mga nasasakupan at ng mas malawak na publiko. Dahil sa kanyang aksyon at talagang may ginagawa siya at hindi lang puro pangako. Kaya mula noon ay kinilala siya bilang isa sa mga pag-asa ng bayan pagdating sa mas malinis at mas tapat na pamahalaan. Sa usapin ng kontrobersyal na flood control projects, isa rin si Mayor Vico sa mga lokal na lider na lantad ang pagkondena sa mga irregularidad at paulit-ulit na naninindigan laban sa maling paggamit ng pondo ng gobyerno. Para sa marami, naging boses siya ng kabataan at simbolo ng pagbabago. Kaya naman, habang patuloy siyang namamayagpag sa kanyang karera, dumarami rin ang mga mamamayang umaasa na balang araw ay gampanan niya ang mas mataas na posisyon. Hanggang sa antas ng pagkapangulo. Marami ang nagsasabing kung kayang ayusin ni Mayor Vico ang Pasig, kayang-kaya rin niyang baguhin ang buong bansa. At dito pumasok ang panawagan ng ilan na ibaba ang age requirement para sa pagtakbo sa pagka-president, na kasalukuyan nakasaad sa saligang batas na forty years old. Si Vico, na kasalukuyang trentay sais anyos, ay hindi papasok sa pamantayang iyon. Ngunit labis ngang ikinalungkot ng marami ng mismong si Mayor Vico ang nanindigan na hindi siya tatakbo sa anumang posisyon sa darating na two thousand twenty-eight elections. Sa isang panayam kay Jessica Soho, sinabi ng alkalde na kailangan din niyang bigyan ng panahon ang kanyang sarili. Matapos ang sunod-sunod na taon ng paglilingkod, ibinahagi ni Mayor Vico na gusto niyang magturo o mag-aral muna. Ayon sa kanya, kung ako lang, nagsabi na ako twenty twenty-eight, I'll take a break from politics. Di muna ako tatakbo, di ko alam exactly kung anong gagawin ko, gusto kong magturo sana, gusto kong mag-aral rin. Baka may mga opportunities rin in government, maybe civil society. So yun po talaga ang plano. Dagdag pa niya, mas mahalaga ring iwasan ang pagiging tulad ng mga tradisyonal na politiko na paulit-ulit na tumatakbo kahit wala nang malinaw na direksyon. Aniya, bigger things doesn't always necessarily mean having to run in the elections. I just want to do my part and I have to think of myself also. Sige, takbo ako sa twenty twenty-eight, burnout naman ako.
Hindi rin naman madali ang ginagawa araw-araw. E di wala rin, disservice rin sa tao, kilala ko ang sarili ko. Alam ko kung hanggang saan lang ako. Tingin ko ito ang tamang desisyon. Para sa ilan, tila masyadong maaga pa para lumayo si Mayor Vico sa politika. Lalo na't nasa rurok pa siya ng kanyang karera. Ngunit para kay Vico, ang tunay na paglilingkod ay hindi nasusukat sa posisyon hawak, kundi sa kung paano niya nagagamit ang kanyang kakayahan mapagobyerno man o sa labas nito.